Alam ko na kung hanggang saan to.
Ha?
Alam ko na nga kung hanggang saan to, oh.
Igaganon mo sa palikod. Oh.
Oo nga, ganyan.
Oh, ayos naman ah. Pwede.
Pwede to?
Hmm.
Bagay, bagay.
Ayan, magkakabit tayo ng duyan, guys. Ayan kayo, panonoodin niyo ako magkabit ng duyan. Ha? Gawa tayo duyan. Ito nga pala, ang unboxing to ng duyan ko. Ito oh, bagong bili ko to guys. Ayun, kasama ko sila ni It's Me Krislyn. Bagong bili ko to guys.
Ay, maganda siya la.
Ayan, di ba? Oh, malaki ang pinili ko guys para kasya.
Tama.
Yun!
Tapos pag thumbnail ko ganito, no?
Oo. Pag ano, isasaad mo sa phone.
Tapos, hindi, ito lang yan.
Wait lang, antayin mo ako. Hindi kita matulungan dito guys.
Ha?
Tulungan mo ako, please.
Hello, it's me, Krislyn, and welcome back to my channel. Sa aming channel na naman. Another kalokohan na naman yun. So, yung aking passion ay ano? Char.
Para hindi siya
So, inaayos ni Miss Raquel yung damit ko kasi nga nakikita na yung charot. <laughs>
<laughs> Kalma lang, hindi yan si Jess Banabat. <laughs> Galamay lang niya yan.
So, etong gagawin naming duyan,
Shout out kay Ma'am Jess Banabat. Ma'am. Ma'am, yung ano, ma'am.
isasabit namin dito sa kabilang side at doon sa kabilang side.
So ano na? Nasaan ang dulo?
Hindi, magluluto pa tayo. So, ipapasok natin to guys dito. Paano nga ba magkabit ng duyan si Miss Raquel at si It's Me, Krislyn? So, watch out and learn. So, may mga tao pala.
Itali ng gurong dulo.
Ewan.
Itali mo muna yung lubid.
Saan kayo tatali?
Dito, itali mo na. Magtira lang ng dulo. Ayan o. Guys, hindi niyo nakikita. Tataasan ko. Nakikita niyo.
Saan ba? Dito? Sa dulo?
Oo.
Abutan na tayo ng ulan, di ba? <laughs> Nakakapag.
Uy, hindi!
Saan?
Ayan o.
Hindi ito. Saan to?
Ganyan nga oh. Tapos ito oh, dito to sa taas.
Itong dulo na to?
Hindi. Ayan. O, hilain natin. Saan na ba natin?
Ah.
So yan, pananggulo lang ako.
Sobra palang haba.
Haba to eh.
Asan dulo mo? Yan, okay na yan sa dulo mo. Mamaya ikaw lang.
Asan na ba ako?
Dito ko eh. Hindi na sa'yo oh. Sinubrahan mo naman ng haba. Dulong-dulo lang itali mo. Yan.
Ulo, ako'y nalilito, nalilito, nahihilo.
Hayaan mo lang dyan kasi ilulong ko. So yan, sobrang haba ng lubid namin guys.
Ay, ganun lang siya. So, sobrang haba niya, pwede ka nang magbigti.
<laughs> Sabi ni Papa mo, saan kayo? Sabi ko magbigti sa mangga.
So, yun yung bablog namin ngayon, magbibigti kami sa mangga. Charot.
Yan, ganun.
Tapos, baka sumasad tayo sa lupa.
Hindi ah.
Charot-charot lang. Iisiyan natin para masaya ang buhay. Hindi pala madaling magtali ng duyan.
Liig, madali. <laughs>
Sa leeg, madaling magtali ng duyan. Pero dito sa, ay, ng lubid. Okay na siguro to.
Asan?
Ayan.
Ito, oy. Ilalak mo siya dito.
Anong ginawa mo? Nasaan dulo?
Ito. Tali mo lang yung dulo. Excited na ako sa duyan na to guys ha. In-order ko to guys sa Lazada. So yan, mag-order na kayo.
Shout out Lazada! Hindi po tayo endorsement!
At yung tent ko nandoon nakababad. Sobrang daming dumi. <laughs> Mga damit nakababad na. <laughs> Grabe yung putik na yun. Binabad ko siya kanina. Pero parang tingin ko hindi na puputi yun.
Hindi na yung puputi? Sunrocks.
Yung damit. Yung short ko, puti yung short ko nun eh. Hindi na yung puputi. Saan yung dulo?
Ayun.
Hindi, ito, igaganon ko muna to. Kasi lalawlaw dun. Lalawlaw. Hindi na natin masyadong ano, baka mahirapan tayo. Madali naman naman yung ano, mamadali tayo sa buhay. Okay. Asa na?
Ayan.
Yan. So, ito, dahil malaki pa yung sobra niya.
So, ganun pala siya. Kasi lulundoy pa yan, di ba?
Hindi na yan lulundoy.
At ayun na nga, isa na namang kahanga-hangang talento ang nasaksihan ninyo mula kay Miss Raquel <laughs> Pinay Vlogger.
Pa! Aray ko, wag mo muna akong kagatin naman.
So mamaya magta-thumbnail na tayo. Charot.
Try mo nga.
Try ko.
Para una kang maano.
Para una akong bumagsak. Charot. So ayan, itatry na natin ang duyan ni Miss Raquel. Putek, nakakatakot yung puno ah.
Ha?
Hindi kaya bumigay itong puno.
Sa baba ka lang. <laughs>
Mababa lang pala babagsakan ko eh.
Sa baba lang ba siya pupunta guys yung puno. Yan siya, oo.
Yeah, oh, di ba?
Oh.
So ayan.
Wow, grabe kasyang kasya ka, ha? Dog, dito ka, dog.
Ayan, gagayahin natin yung position ni Miss Raquel dun sa ano niya, sa
Kina.